Oy, tahimik muna kayo. Tahimik, tahimik, tahimik. Hindi maririnig yung aking ano. Hello! Guys, ang topic natin ngayon, napaka-interesting patungkol sa labuyong manok. Tawagin sa atin ay labuyong manok. Pero ito pala ay hindi labuyong manok ang tawag. Panoorin nyo ang video ito mula umpisa hanggang matapos. May matutunan tayo, mga kamanok. Anong matutunan natin dito? Alam ba ninyo guys na ang labuyong manok ay uh, maraming klase? Iba't ibang kulay ang labuyong manok. Ito ay uh, kung ating susuriin o ating uh, isi-search ang labuyong manok, ay hindi po labuyong manok. Ang tawag nito ay jungle fowl. Ang red jungle fowl ay makikita natin dito sa Pilipinas. Pero sa ibang bansa, meron ding ibang kulay na jungle fowl. Uh, merong green jungle fowl. At meron ding white jungle fowl. Meron ding gray jungle fowl. Oy, tahimik muna kayo. Tahimik, tahimik, tahimik. Hindi maririnig yung aking ano. Hello! So guys, balik tayo sa ating usapan. Meron ding uh, gray jungle fowl. Ang jungle fowl ay nabibilang sa uri ng bird o ibon. Hindi pala sa manok ito. Hindi pala ito nabibilang sa manok. Kung titingnan natin, ay manok na manok. Pero nabibilang ito sa mga ibon. Anong katunayan? Kasi kung lumipad ito, ay parang kalapate, ang tatayog. Doon sila natutulog sa mga sanga ng kahoy. Itong uh, jungle fowl o kung tawagin sa atin ay manok na labuyo. Ngayon, ang meron tayong jungle fowl dito sa Pilipinas ay yung tinatawag na red jungle fowl. Ito yon.
At alam nyo ba guys na ang mga labuyo ay kung mangingitlog ay madami din. Kaso kakaunti kung mapisa. Maraming itlog pero lahat ng hindi nalilimliman nung ina ay uh, mabubugok. Kaya malimit, tatlo, apat ang nagiging sisiw ng mga labuyong manok kung tawagin sa atin. Ngayon, ito pa guys. Ang labuyong manok o red jungle fowl ay uh, matatapang. Lalo na kapag nasa teritoryo nila. Eh dito nga, matapang eh. Masusubok natin yung tapang dito. Napakatapang na red jungle fowl na kung saan meron tayo dito sa Pilipinas. Merong uh, red jungle fowl na puti ang tainga. Pero malimit sa atin ay uh, pula rin ang tainga. Kapag ka nakakita kayo dito sa Pilipinas ng ibang kulay na labuyong manok, hindi siya pula, ay hindi na siya galing ng Pilipinas. Imported na siya na jungle fowl. Kasi nasa ibang bansa lang matatagpuan yung iba't ibang kulay ng mga labuyong manok o jungle fowl. Kagaya ng uh, green jungle fowl ay sa Sri Lanka. Ha, sa Sri Lanka makikita. Susubukin natin ngayon kung gaano ito katapang. Itatali natin ito. Subukin natin kung gaano siya katapang. Oh, tapang. Takbo. Tanggo. Takbo ang sirama ko. Gano'n siya katapang. Hmm? Oh. Guys, kung nagustuhan niyo ang aking video, huwag kalimutang i-like, i-share, at higit sa lahat, i-subscribe ang aking channel.